Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Araw po ngayon ng Biyernes. So ito naman po, mapapansin nyo itong mga kuwan na to. Napakagandang mga gamit. At sinasabi niya na hindi niya talaga ito ipapalimusan. Talagang ito ay gamit na gamit niya. Nandito po yung mga ibang kasa ng mga empinito. Tulad po nito, aabutan na kamay. Kakaiba ano po, kakaibang kasa. Pwede po siyang pang sinturon, pang baywang. Iba rin po yung empinito Diyos na ito. Ayan. May mga anghel na po. Bali, maraming marami po pala salamat sa lahat ng mga nanonood. Gusto ko lang pong magpasalamat din sa lahat. Dahil po tayo, kaunti man ang views natin. Pero salamat na rin sa mga nagpa-follow sa atin. Maraming marami pong salamat. Ayan po si Chong at ang kanyang kapatid, si Kuya, yung nasa likod. So kapatid yun ni Antingero Mangyan. Hangang-hanga rin nga po sa mga gamit na ito. Ito naman, gamit po yan ng isang pare, ano. Yan ang ginagamit ng mga pare. Yung ganyang kalalapad na San Benito, Saint Benedict. Ayan. Ako naman, ito. Siyempre, halos sanay na rin naman po ako sa nakikita ko na mga medalyon talaga. Di na rin po bago sa paningin ko po yan. Iba't ibang klase pong mga medalyon ito. Ayan o, talagang kami naaliw na manood po sa kanya mga medalya. Yan nga po, may sinturon. Talaga napakarami. Dito po ay hindi na rin po ako magkaintindihan. Parang gusto kong pumili ng isa para limusan. Kaso nga lang,
Una na po niyang sinabi na hindi niya pinalilimusan ang mga gamit niya. Pero may nagustuhan po akong gamit dito, yung Sator, na iba ang sulat niya, Latin talaga ang sulat. Pero talagang hindi niya bibitawan ang mga gamit na yan. Siguro talagang yan po yung gusto ko, yung ang likod ay araw. Pero tingnan nyo dito sa yung salita, napakalinaw. Yun po ang gusto ko na gamit sana. Yun nga lang, talagang hindi niya palilimusan yan. Yun nga po, sasabihin ko na po sa inyo na hindi po pinalilimusan ng mga gamit na yan. Mapagpalang araw kay Kuya Otoy at kay Sir Frederick Tamor, kay Sherwin, kay Sir Sherwin Bales Basilan Iyas, at kay Sir Glenn Gigi, kay paring JP Tiaga. Shout out pala sa inyo lahat po diyan, kay Sir Dondon at kay Sir Dondi Pesten, kay Kuya Jun Carpon <clears throat> at kay Kuya Roy Ronyo. Yan. Kay Chong Ernesto Samson, kay Sir Onad Mac, kay Paring Aya Makabinggil, kay Sir Willie Noblesa. Ayan.
Kay Chong Saldi
So, maraming maraming po salamat sa nanood.
Quenoera Tison Oñate.
Po sa inyo lahat. Lahat tayo pagpalain ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat.